Good morning, good morning. Happy Mother's Day sa tanan nga nanay, including ako. So, it's my rest day. Kadto ako sa C S M para mag-unwind naman. But, amo ako sini before ako maglakat. So, sa mga nanay dyan, para magdugang aton gwapa. Of course, gaedad na kita, dapat may ara kita nga moisturizing cream sa aton nga guya para hindi mag-dry. So, I use Cetaphil. Na. Gamay lang para makinot. Lang. Ibutangan ta electric fan para magmala ang guya. Na. Dat-dat lang. So, dapat may moisturizing cream gid ang face kay ngaa ga-dry. Kag pa-up ha, mga palangga. Up. Kag butangan sang electric fan para dali magmala kay ngaa. After sini, mabutang kita sang sunblock kay tama kainit. Na. Kag butangan ta gamay aton liog ah. Pero kung gamay naman lang bilin, priority gid naton sa face ha. So, Cetaphil. Pa-up man maglagay para ma-stretch aton liog. So, pamalahon ko anay. Sa face ko, may electric fan ako diri. Para nga mag-dry. But of course, dapat may lotion kita para hindi man mag-dry ang aton nga kamot. So, amo ini ginagamit ko, ha, Abilino. Yan. Magamit kita sang ginatag ini sang skin ko nga doktor moisturizer. May moisturizer siya eh. Whole body ini magbutang ha. Taman, butangan ta man aton legs. Kamot. Hmm. Amo ining nami sa mga babae nga fifty onward para ang aton nga skin hindi mag-dry. Hmm? Hindi mag-dry. Butangan ta man aton nga legs.
So amo ina, nagaobra kita kay para may bakal kita sa atong kinahanglanon, no? So, Abilino, nami gid ni saya sa aton pang lotion, ha? So, nagmala-mala na, dapat may sunblock kita kay mainit, no? So, amo ini ang gin- ginagamit ko na importanteng sunblock, ha? Kay baw, maguba ang aton nga guya. Budlay na. Magka dark spot kita pag may dark spot ng aton nga guya. So, butangan taman aton liog. Kag kung may sulusubra, butang ta sa kamot ta, ha? Pero ang bayo ko ni karon may ano pa ni, may jacket. Kay para hindi ako mainitan. Kay yung kamot ko, oh, kita niyo amon nga skin. Mistisa in cheek ko na, na. <laughs> May dark spot. So, up man. Mm. So, after sini, amo na napubutang ko sang akon ha makeup. So, that's it. So, amo na ah. Importante gid sa aton may moisturizing kita sa aton nga face. Any brand lang ah. Kung hindi man kamo yan maka-afford sang Cetaphil. Then after, sunblock gid kita ha. Especially, para sa akon, adlaw-adlaw ako nagagwa sa mainit nga lugar. So, pamalahon ko ini, after sini pagmala, amo na napagbutang ko sang lipstick ko, ako nga face powder, amo na na kag makapag-eyebrow ako. That's it. Simple lang. Importante may moisturizing lotion kita sa face, sa kamuta, kag sunblock. So, hopefully naka hatag gamay lang gid nga tips para magdugang aton gwapa. And happy Mother's Day again. La la la.